Maraming sihi. Maraming sihi.
Chokpat. Saang, saang.
Kaya maraming sa.
Dinagsa tayo ng mga sihi ngayon ah.
Pinagsa mga idol.
Ang dami, no?
Ano yan? Diswi?
This way.
Damuhan ng diswi.
Pero, tuwad, tuwad.
Uy.
Ah, mga malalaki.
Malaki-laki ngayon yung mga ano ah.
Nagpeksa sila dito sa unasan. You know?
Oo nga. Doon ba na sa may laot siguro, mas malaki pa.
Oh, panigurado, panigurado yan.
Ang lalaki pa naman din oh.
Okay. Dito po. Mga liswi oh.
Ayan pa oh. Ang dami.
Pinupulot lang mga ano ah.
Oo.
Kaya nga, ang dami oh.
Mga liswi oh.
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 Yan dapat.
Madami, madami.
Nagkuyap ngayon yung mga liswi ah.
Nagkuyap sila.
Tagliliswi siguro ngayon.
Ano?
Ang dami oh.
Ano po?
Ayun na.
Ano?
Wow. Sarap pa naman yung gataan siguro yan.
Fresh na fresh. Fresh na fresh talaga. Ginataan to mas sarap.
Oo.
Ano?
Yun.
Pinadampot lang, no?
Ang dami.
Ano nila?
Ang dami.
Swerte tayo ngayong araw.
Swerte nga, swerte. Yan oh. Sa bandang unahan, mas marami pa yan. Sa bandang unahan.
Ito, oh, parang bato to oh.
Yan oh. Oo nga no.
Parang bato. Yan oh.
Ay, gumagalaw.
Oh, oh gumagalaw oh.
Gumagalaw. Oh, gumagalaw nga.
Gumagalaw.
Parang bato no?
Yun oh.
Uy.
Yun.
Oh.
Kinakain pa yan?
Ang kinakain to, masarap to. Masarap.
Masarap nga yan, ganyan.
Yan oh.
Yan, wow.
O ano?
Okay.
Meron pa ba?
Meron pa yan sa medyo unahan.
Bumagsak sila ngayon.